Magandang hapon po sa inyong lahat. Shout out sa buong mundo. Ug mapagpalang araw. Ipakita ko sa inyo ang aking palabas ngayon. Dito na naman, i-update ko kayo sa mga puno na dito, nagsilakihan ng mga puno. O ito na. Pagmasdan nyo ang mga puno dito. Pagmasdan nyo ang mga puno at ang mga kahoy, nagsilakihan na dito. Ito ang mga puno. Wala nang alin, ang dami ng madadapuan ang mga ibon. Ang mga ibon, madami ng madapuan. Pagmasdan nyo dito sa kapaligiran. Ito ang aming area na aming binabantayan. Nagsilakihan ng mga puno dito. Wala na kaming magawa rito. Ito na lang ang aming binabantayan, mga puno nga nagsilakihan. Og dito nawala ang drone ko, hindi na bumalik siguro, nasabit ng kahoy dito. Hanggang ngayon di ko pa nakita, hindi na umuwi ang aking drone. Ug babay na sa iyo, drone, wala na tayong kapagsamahan. Og ito na ang kapaligiran namin, may puno ng papaya dito. Ito ang aming napwesto. Ang dami na ditong mga puno. Ito, nagsilakihan ng mga puno dito. Nawawala ng linis dito. Oh, ang dami na namang <laughs> mga dahon sa lupa. Nahulog na dito sa guard house namin. Oh, magbabay na ako. Bye-bye. God bless you.